Hello minasan, for today's mini vlog ay tara, samahan nyo kaming gumala.
Saktong-sakto dahil day off ni Daddy kaya igagala niya tayo ngayon.
Alam nyo ba guys na etong video na to ay nung last year pa.
Last year ng October ko pa to na-record kaso nga lang ngayon ko lang naisipang i-voice over.
Sorry naman daw po. Parating na kami dito sa Ueda Castle. Nakalimutan ko nga pala kung ilang oras yung biniyahe namin. Paano naman kasi makalipas ang 5 buwan, ngayon ko lang ito na-record kaya medyo nakalimutan ko na din. Sayang naman kung hindi ko to i-upload, mabubulok lang to sa gallery ko. At isa pa, kailangan ko na ding mag-delete ng mga video dito sa cellphone ko. Full storage na kasi mga B, hindi na nakakahinga tong cellphone ko. Pagkaakyat nyo nga pala ay meron kayong makikita dito na parang cashier at dito yon sa may entrance. Dahil pupunta kami dun sa pinakaunahan na yon ay kailangan namin bumili ng ticket. Sa mga araw na to habang nire-record ko tong video na to ay lumalamig na nga pala dito sa Japan. Kasi nga buwan to ng October mga B. O diba napakatagal na. Tagisa kami ng ticket ng asawa ko, nagkakahalaga to ng gohakyen. Kung sa peso ay nasa 186 pesos. Fast forward na nga tayo mga B at nakakyat na kami dito sa may taas ng castle. Pagsilip mo dito, sobrang ganda kasi meron ka makikitang napakagandang view. Pag buwan ng October, ganito yung itsura. Meron pa mga dahon-dahon yung mga puno. Itong Ueda Castle nga pala ay located to dito sa Nagano. Ito yung unang araw na first time lang namin makapunta dito. Sobrang ganda dito mga B, lalong-lalo na makikita mo yung mga napakagandang tanawin. Tapos dito naman ay merong hinawakan yung anak ko na parang rifle. Hindi siya parang rifle talaga siya. Kaso wala na siyang bala. Kaya naka-display na lang siya dyan at pwede naman siyang hawakan. Guys, trivia muna tayo pero hindi ako si Kuya Kim ha. Magbibigay lang ako sa inyo ng trivia. Nalaman ko lang to sa asawa ko at sinabi niya lang sa akin. Alam niyo ba dito sa Japan, kaya merong mga castle kasi ito yung mga tirahan ng mga dating king dito sa Japan. Dito sa Japan, sobrang daming castle. Sabi ng asawa ko, dating unang panahon ng Hapon, as in noon, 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 noon pa daw. Bawat prefecture ay merong mga king dito sa Japan. Kaaway sila dahil meron silang kanya-kanyang mga interes. Tapos eto naman yung mga dating suot ng mga Japanese samurai. Pag napunta kayo dito, sobrang marami kayong makikita at malalaman. Pauwi na sana kami kaso meron kaming nakitang naglalakad na naka-costume. Habang naglalakad sila ay huminto sila sa harap ng anak ko. Tapos yung reaction ko mga bi, para akong inosente, ang ingay ko.
Wow! Yes! Yes!
May inabot siyang parang card tapos nakasulat dito na meron siyang show. Parang ini-invite niya kaming manood mga bi, parang ganun. Tapos mga bi, nilapitan din niya ako at inabutan din niya ako ng papel. So yun nga, basta ini-invite niya kaming manood ng show niya. Hindi ko alam yung sasabihin ko mga bi, basta kapag kinakausap niya ako, kahit na lang ako ng hi. Minsan ganun ako mga bi, kahit hindi ko naintindihan. Ang ginagaya niya nga pala ay si Sanada Yukimura. Si Sanada Yukimura ay siya sa pinakamagaling na Japanese samurai warrior. Ang daming tawag sa kanya mga bi dahil siya din yung The Last Sengoku Hero tapos number 1 warrior dito sa Japan. Dito siya nakabase sa Nagano pero namatay siya sa Osaka. Nakamangha at sobrang galing talaga ng mga samurai warrior na mga Hapon. Guys, sana nagustuhan niyo po itong Aking mini vlog.
Kung nagustuhan mo tong video na to, ay huwag mong kalimutang i-like, i-share, and i-follow.
So yan lang guys, aura-aura muna ako dito bago umuwi.
Thank you for watching. Sayonara and bye!